Makagago, what's up? Meron nga pala to. At syempre, mga kahombre ko, ang lupit ko talaga, man. Isipin nyo, one day, <laughs> two uploads. Comeback is real. Anyway, sino nga ba ang ating content for tonight? Or today, ngayong araw, di ba? Well, um, sila ulit, syempre, alam nyo na. Because wala na eh, wala na magatasan. So, what to do, man, di ba? Boring naman internet, sabi ko sa inyo, pag wala ako. So, anyway, sige, ito pag-usapan nating lahat. Uh, bilang ako po ay uh, sumasang-ayon na sa love story ng twenty twenty-four. Aminin man natin o sa hindi, ito na po talaga yung biggest, most famous, pinakamataas na network ng uh, love team dito sa Pilipinas. Nagiging interesting na po ang kanilang tambalan. Suggestion ko lang sana kay Direk na next time sana pakiayos naman ang attire ni Boy, ano, ni Boy Laplap. Tas sana maging uh, mas interesting at controversial pa yung script. Halatang halata pa kasi siya sa ngayon eh. Halatang halatang puke este peke. Kasi um, alam mo, ganito yan, tuturuan ko yung pinaka-director ha. Pagka nagpaulit-ulit kayo na puro laplapan lang, um, cringe na love story, um, hindi po yan mananawa ang tao, ha? Uh, para sa inyong dalawa, Ma- mananawa ang tao at para sa direct ng niyang anong yan, niyang malupit na teleserye na yan. Baka dadaigin niya ng probinsyano sa tagal, ha? Kasi para lang may mapatunayan kayo sa mga tao. <laughs> Okay lang yan. Di ba? Butcha, para lang talagang papanindigan nyo kahit hindi talaga para para malupit, di ba? Para talagang sampal sa mga tulad ko, di ba? Na, na hindi naniniwala dyan, god damn. So, ngayon, suggestion ko lang sa inyong dalawa at syempre sa direct, bigyan nyo ng konting controversial sa mga susunod nyong episodes. Kasi baka mamaya manawa ng totally yung mga tao. Okay? Minsan mag-away din kayo. Minsan magsundot din kayo ng mag-aaway, magbabate. Um, o kaya yung mga travel vlogs. Total, mayaman na kayo, di ba? Madami na kayong pera. So, travel vlogs, yan. Mga ganyan yun. Pero wag yung laging laplapan, ha? Pocha, minsan may mga mukbang din dapat. So, balik niyo yung mga ganong sistema, ha? Para maging okay kayo. At saka yung pala, ang patok ngayon yung ano, yung nagmomotor. Oh, yung magjowa nagmomotor, ayun, pwede din yun guys, ha? Gawin niyo yun. Maganda yun, suggestion ko. Anyway, ginaganapan po ito ng super famous in the whole world na si Boy Tapang at si Cherry White. Okay? Gusto kong ilahad sa inyong lahat ang love team ng taon.
Chetae. Palakpakan ng mga putang inang yan. <laughs> Yeah! Well, yan na po ang kanilang tambalan, if you may, if you agree. Chetae. Perfect yan, mga boss, pucha. Lupet, man. Love Team Chetae. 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 Yes. Perfect, man. You made it. You've made it, guys. Nasa top na kayo ng chain. Pakiramdam ko, may maigagatas pa ako dito sa sige, patuloy natin to. Nakita natin sa latest episode nila na sila po ay nagkita sa Mactan Airport at literal na nagkalat sila. Okay, yun yung naging problema doon. <laughs> Putang ina. Magaling yung entrada ng director nila doon. Doon kasi, ang ganda. Na, uh, tas syempre, nagsimula ang lahat ng uh, nagsimula ang lahat ng nasa pick up si Boy Laplap. Tas yung usual, ano, yung alam niyo yung mga starter pack na mga na mga packboy, yung flowers, chocolate, in this case, flowers lang. So, ayun, nagkaroon siya ng flower pack na madalas natin mapanood sa mga telenovela, di ba, na ibibigay sa airport, tas babagal yung scene. Tangina, mag-i-slow. Yung mga ganong shit, di ba? <laughs> Alam nyo na yan, tangina. Bibigay, so may dala si jowa na flowers, luluhod, o kaya naman yayakap ng napakalakas, napakabilis. Putang na, yun pala, libog lang. <laughs> Pero yayakap, puta, solid man. Tapos, ah, yun.